Pinagsabihan pala ako ni Amo. Good day, ako nga pala si SARAELL, isang kadama dito sa Saudi Arabia. Ngayon, nagluluto pala ako ng palaman ng sambusa. Ito ay chicken na may mais at gulay. <laughs> Di ba nga, galing kami dun sa bahay ng aking magulang ni Amo, yung sandamakmak ang trabaho doon. Alam nyo ba nung pag-uwi namin dito sa bahay ni Amo, kinausap niya ako, pero kinabukasan na yun. Nakauwi pala kami nun mga mag-aalauna na ng umaga. O, di ba? Pinagsama yung pagod at puyat. Saan ka pa? Pero nung pag-uwi naman namin, pinagpahinga ko ng aking amo. Tapos nga nun, kinabukasan, habang nagluluto kami, kinausap niya ako about dun nga sa bahay ng magulang ni amo. Yung nakita niyang talagang pagod na pagod talaga ako nun. Aba, sabi ba naman ni amo, pagpupunta daw kami doon, pag pinaglinis daw ako ng nanay ni amo, wag ko daw galingan. Oo, be, siya nagsabi <laughs> nun. Imekos-mekos ko lang daw ang linis ko doon. Natawa naman ako sa kanya, hala. Sabi niya, wag ko daw masyadong paputiin yung mga lababo, ganun. Basta yung tamang linis lang daw. Tawa ko talaga sa kanya. Basta mga amoy Clorox lang at sabon, okay na daw yun. <laughs> Hindi, sabi ko, okay madam. Aba, masunurin naman ako. O siya, ito nga pala, nagluluto ako ngayon ng pancake para sa aking mga alaga. Gustong gusto nila tong ginagawa kong pancake na to, lalo na yung medyo toasted. Sarap na sarap sila dyan. Tapos lalagyan ko ng Nutella sa ibabaw. Masarap yan iserve, lalo na yung bagong luto pa lang. Yan, gustong gusto nila yan. Nakakatag tatlo-tatlo silang apat na alaga ko. O, di ba? Itsura pa lang, nakakatakam na. Lalo na pag tinikman mo ko. Huy, wag ganun. Thanks for watching!